Istorya Tagalog Horror Stories.
Buwan ng wika noong twenty sixteen. Pinuslit namin palabas sa eskwelahan ang mga pagkain namin mula sa aming department dahil napagpasyahan namin magkakaklase na maligo sa isang resort. Hapon iyon at kami ay bumiyahe patungo sa resort. Mga irregular student kami sa kolehiyo. At noong kami ay dumating na, ay literal na mapuno ang lugar at pinagbayad pa kami ng thirty pesos bawat isa. Napag-alaman namin na kami ay pinerahan lamang ng babae na sumingil sa amin ng thirty pesos. Ang Spring Resort ay dinevelop ng mga Kano or Amerikano noon, pero pinabayaan na lang at inabandonado na. At ito rin ay sinasabing open mining pit. And yes, may nagmimina ng ginto noon sa naturang lugar. Walang eksaktong sukat kung gaano ito kalalim. Ginawa na lamang itong isang paliguan kalaunan. Mayroong diving board noon na medyo nakakatakot. May legend din ito na may limang butas sa gilid na sinasabing may mga kasili. Sa wikang Bisaya kung tawagin ay bantay at alaga ng mga engkanto sa naturang lugar. At ito ay napapaligiran ng puno ng balite na siyang mas nagpapalamig sa tubig. Sabi nga nila, face your fear. Ito ang hamon namin sa isa't isa. May malalaking salbabida naman ang naroon upang kami ay kumapit at hindi malunod. Limang kaklase lang namin ang marunong lumangoy at nagtatatalon sa diving board. Habang kami naman ay naiwan at parang tanga na sigaw ng sigaw sa kanila sa sobrang katuwaan. Dalawang butas lamang mula sa lupa na hinaluan ng bato mula sa ilalim ang aming nakita na nilagyan ito ng screen or harang. Napag-usapan tuloy namin na ang legend ng spring na ito. Nilangoy ng classmate namin na lalaki na medyo beki at doon sa may screen ay sumandal-sandal pa siya. Kung totoo ba na merong ahas ng engkanto doon. At nauwi na lang lahat sa biruan.
Nawala ang takot namin nang biglang nagsilanguyan ang mga batang taga doon. Habang nanginginig kami sa lamig ng tubig, lahat kami, pansin namin na ang tubig ay hindi gumagalaw or umaalon. Parang steady lamang ito at nag-iiba ng kulay mula sa brown papuntang green at papuntang light orange na nagiging dark blue. Lahat kami ay ramdam ang kilabot na tila ba may nag-aabang sa ilalim upang kami ay hilahin pababa at lunurin lahat. Kaya napagpasyahan na lang namin na umalis na at magsiuwian na lang. Mabuti na lang at walang masamang nangyari sa amin. At nang kami ay magbibihis sa abandonadong C R, hindi na kami natuloy dahil nagsigawan ang mga kaklase ko at nagtakbuhan na sila. At ako lang ang naiwan at nahuli dahil pinakiramdaman ko yung paligid. Mula sa labas ng banyo, nasense ko na may nilalang na kapre or agta na siyang lumapit sa amin dahil maingay siguro kami. Ako lang yata ang nakakakita sa kanya at kumaripas na ako ng takbo at hindi na namin nagawang magbihis pa at umuwi kaming basa sa mga bahay namin. Sabi ng mga kaklase kong babae ay masama talaga ang pakiramdam nila at bigla na lamang silang kinilabutan. At ayun, kumaripas sila ng takbo. Sinabi ko sa kanila na tila may natawag kami na ibang nilalang at nakita ko ito through my ability at isang agta or kapre ang nakita ko. Hindi ako sure kung ano sa dalawa kasi magkahawig talaga sila ng kulay. Kulay itim sila at may katabaan. At sabi din ng mga lalaki kong kaklase, masama din ang kutob nila kaya nagyaya na silang umuwi. At yun nga ang aming karanasan. Hindi nakapasok yung classmate kong lalaki na medyo beki na sumisid noon dahil siya ay nausog or nabuyagan sa salitang Bisaya. Pagkatapos naming dumayo doon upang maligo, inapoy na siya ng lagnat. Ewan ko kung hanggang ngayon ay nanatili pa rin itong abandonado. Pwede nyo ito i-search sa Google. Ang pangalan niyan ay Nasuli Spring Resort.
Nurse po kami sa isang kilalang hospital. So nag-decide yung ka-workmate ko na mag-rent na lang sila ng pamilya niya ng apartment malapit sa hospital. Sa tabi ng hospital, may maliit na kanto at sa dulo ng kanto ay dun yung napili nilang apartment. Mura lang ang rent nila dahil may dalawang kwarto sa taas at isa naman sa baba. Tanaw nila ang likod ng hospital at sa likod nito ay nakapwesto ang morgue. Sa bungad pa lang ng kantong iyon ay dating funeral homes. Tatlong unit yung apartment. Yung unang unit mga estudyante ang nag-rent. Yung gitnang unit naman ang nakuha nila at sa dulong unit naman ay hindi pa pinaparentahan ng may-ari. Yung owner pala ng apartment ay nasa ibang bansa. Pumupunta lang doon yung caretaker para i-check yung mga units. Day one. Pagkadating nila sa apartment para mag-ayos ng mga gamit nila, napansin niya na yung mga estudyante na paalis dahil bakasyon nung araw na iyon. Holy Week kasi. Hindi nila nakita yung mukha ng tatlong estudyante. Pagpasok pa lang nila sa apartment ay sobrang alikabok na. At may mga paper bills na tatlong taon na ang nakalipas. So ibig sabihin, matagal-tagal din na hindi pinamahayan yung apartment na ito. Day two. Nasa second floor yung asawa ng co-workmate ko. Nung pagkatapos niyang magtupi ng mga damit, ipinatong niya lang sa kama at pumunta sa kabilang kwarto. Pagkabalik niya, nagulo ulit yung mga tupiin niyang damit. Day three. Nung natutulog na sa taas, parang may bumagsak daw sa kabilang kwarto. Ang term pa nung ka-workmate ko ay parang baboy na bumagsak. So agad na chinek nung ka-workmate ko, dala pa niya yung baril niya. Baka kasi eh magnanakaw iyon. Nung pagka-check niya ng mga rooms at sa wala namang tao at nakalock lahat ng pinto, pati mga screen ng bintana. Day four. Nagluluto daw yung misis niya ng longganisa. Apat na longganisa nahulog sa kawali. Day five. Nung kumakain sila ng hapunan, yung isang anak niyang babae sumandok ng pagkain at may kausap sa hagdan at pinapakain ito. At tuwing lalapitan nila yung anak niyang iyon, eh bigla niyang sasabihin na magtago daw yung kausap niya.
Day six, araw ng pagkamatay ni Jesus. Alas dos ng hapon, pinapasok niya yung dalawang anak niyang babae kasi sobrang init sa labas. Nung papasok yung isang anak niya, ay biglang nahimatay. Bilang nurse, ginawa niya yung first aid na kinakailangan. Lusin ng damit. Binasa ng tubig sa pag-aakala niya na baka na heat stroke yung bata. Pagka-check niya ng pulso, wala siyang maramdaman kaya nag-start na siyang mag-C P R. Tinawag niya yung panganay niyang anak para tumakbo sa ospital at humingi ng tulong. Ilang minuto na siyang nag-C P R, wala pa rin dumarating na tulong. Pati yung anak niya hindi pa rin nakabalik. Ang ginawa niya, siya na lang ang pupunta sa ospital. Habang tumatakbo siya sa kanto, naramdaman niya na parang hindi siya nakakalabas ng kantong iyon. Takbo lang siya ng takbo. Tinanggal niya yung slipper niya kasi ramdam niya na parang mabigat yung slipper niya. Pinikit niya yung mga mata niya at nagdasal siya. Pagkamulat ng mata niya ay may biglang tumawid na itim na pusa at nakalabas siya ng kanto. Pagdating niya sa emergency room, kasunod niya ang misis niya. Wala nang buhay ang bata at maputla na din ang labi at ang kuko nung dumating sila. Ginawa rin lahat ng mga doktor ang kaya nilang gawin para mabuhay yung bata, kaso wala na talaga. Pero pagdating pa lang nila ng E R, yung isang nurse aide may third eye. Nakita niyang may sumama sa kanila pagpasok pa lang nila ng E R. Magiinang kaluluwa daw ito. Pagkahiga ng bata sa stretcher, yung isang batang spirit daw, hawak niya sa kamay yung anak ng kaworkmate ko. Tapos, nakatayo lang daw yung mag-iina sa side ng stretcher. Kinausap ng nursing aide na may third eye yung mag-iina. Pinaalis daw niya ito at sinabihan na wala silang karapatan na kunin yung buhay ng bata. Nagdasal yung nursing aide at biglang nawala yung mag-iina. Unti-unting nagkakulay yung labi ng bata at nagkaroon ng pulso. Nabuhay yung bata na parang walang nangyari. Pagdating pala nila sa ospital, tinanong ng isang head nurse sa E R kung napano yung tuhod at braso ng misis ng kaworkmate ko kasi puro daw kalmot. Sabi ng misis ng kaworkmate ko nung binuhat daw niya yung bata, parang sumunod sa asawa niya. May humihila daw sa kanya pabalik ng apartment. Pero pinilit niya pa rin na makaalis doon. Kinagabihan, sa mismong araw na yon, eh nag-decide yung kaworkmate ko na hakutin na lahat ng gamit nila sa apartment.
Nakisuyo siya sa isang kasama rin na maghakot na sila ng mga gamit. Sinabihan ng isang kasama namin na bilisan daw nilang maghakot kasi may sumisilip sa bintana. Totoo pong nangyari ang kwentong ito. Nung una po ay hindi po ako naniniwala hanggang sa natanong ko yung doktor na nag-assist nung dumating sila sa E R, pati yung nursing aide, na totoo ang lahat ng nangyari. November twenty sixteen, kakalipat ko lang ng trabaho from Rizal to Alabang. Kaya nagpahanap muna ako pansamantala ng boarding house. First month ko dun sa bahay na yun. Hindi pa ako nabibigyan ng susi. Kaya kapag nauwi ako ng Thursday, tumatambay muna ako sa loob sa harap ng bahay dahil hindi naman nakasusi yung gate. Dahil nagsisimba yung may-ari every Thursday. Yung mga kapitbahay na matagal na sa area, sinasabi sa akin, buti daw ay hindi ako natatakot dahil haunted house daw iyon. Ito na. Sobrang init, kaya sa sala ako natulog. Isang gabi, lights off except sa ilaw sa terrace. So naaninag ko pa rin ang loob ng bahay. Nagising ako dahil may nagbukas ng ilaw sa C R. I assume si Leia na natutulog sa kabilang kwarto na nakadress na itim. Paglabas niya ng C R, dumiretso siya sa harap ng ref na nasa may paanan ko at humarap sa akin. Dalawang metro ang layo sa akin, eh hindi niya na-i-off yung ilaw ng C R. So umupo na ako sa sofa kung saan ako nakahiga at tinawag ko siya. Leia, Leia. Hindi siya sumasagot habang nakatayo at nagsusway ang dress niya. Sa isip ko, si Leia kaya ito? At bakit naman nagsusway ang dress niya na kulay itim habang nilalapitan ko siya at tinatawag? Leia, Leia. At inaaninag na mabuti kasi sobrang malabo ang mata ko. eight hundred seven fifty ang vision ko at wala akong suot na salamin that time. Hanggang face to face na kami, saka ko lang nakita yung mukha niya. Nanlilisik ang mata niya na kulay pula pero nakangiti siya sa akin. Nakangisi siya sa akin.
Yung gulat ko, hindi ako makasigaw. Napamura na lang ako ng putang ina. Sabay takbo ko at pinindot yung ilaw sa sala. Pagkatapos nun, dahil mainit nga sa kwarto, hinayaan ko na lang na buhay yung ilaw sa C R at ilaw ng sala. Nakakapuyat pero nakatulog din naman ako. Bahala na kako. Kinaumagahan, napagalitan pa ako ng landlady. Bakit daw naka-on ang ilaw ng umaga na? Sinabi ko na lang na nakalimutan ko patayin. Tumagal din ako doon ng isang taon. Naging friend ko pa yung boarders at matagal din bago ako nagkwento sa kanila. At apparently, may mga creepy experiences din sila at lahat kami ay normal na every three A M ay nagigising for no reason at all. Literal na three A M every day at walang palya. So meaning, three A M ko nakita yung babae.